Ano-ano nga ba ang mga requirements para makapag-apply ka papuntang ibang bansa? Good morning! Ako si Penny. Matagal na ako dito sa Japan, pero hindi pa ako mayaman. May mga nagtatanong nga sa akin kung ano-ano nga ba ang mga requirements na dapat dalahin kapag mag apply papuntang ibang bansa. Ito naman ang mai-share ko sa inyo base sa aking personal na experience. Ang una mong dapat dalahin ay ang iyong resume. Panatilihing simple pero detalyado ang resume na iyong ipapasa. Ikalawang requirements naman na kailangan mo ay ang birth certificate. I-check ng maigi ang iyong birth certificate kung hindi ka late registered. Isa pa na dapat meron ka ay ang iyong diploma. Kakailanganin mo nga rin ang iyong TOR o yung transcript of record. Sunod naman, dapat meron ka ng passport. Kailangan ng iyong passport ay at least 6 months of validity. Mag-secure ka na rin ng COE or Certificate of Employment sa mga dati mong naging trabaho. At kung meron ka pang mga certificate ng mga training experiences mo, mas maigi na dalahin mo na rin ito. At ang huling advice na pwede kong ma-share sa inyo ay panatilihing dalahin lahat ng original copy ng mga nabanggit kong dokumento. Hanggang dito na lang muna at ako'y a-attend pa ng birthdayhan. Jane!